Saturday ganap mga Marcis ay maaga kami pumunta sa dagat dahil dito nga gaganapin yung first devotion ng mga kababaihan sa church. Medyo may kalayuan nga ito kaysa nga doon sa pinupuntahan namin sa kabilang dagat. Paspasa na nga kami mga Marcis, kaya naman pagdating nga namin ay nagdadasal na nga sila at akala ko na may patapos na. Yun pala naman, di kasi simula pa lang. Nang mga oras nga niyan ay malakas nga ang alon at siguradong hindi nga kami makakaligo. Sadya naman talagang napakasarap nga ng simoy ng hangin ng mga oras na yan. Dito nga sa Mindoro mga Marcis ay sagana nga sa dagat. Doon kasi sa amin sa Bulacan ay puros ilog nga lang yung makikita mo at napakabihira nga ng dagat at malalayo pa nga sa amin. At kailangan mo pa nga dumayo sa malalayong lugar, makaligo lang sa dagat. So anyways, after nga ng aming gawain mga Marcis, kami nga ay naglakad-lakad papunta nga doon sa may bukanang tinatawag. At eto nga nakakita nga kami na mapagliliguan nga nito mga bata. Talagang ma-enjoy na enjoy nga sila. Ng mga oras nga na yan ay medyo mababa pa nga yung tubig. At dito talaga nag-enjoy nga itong mga bata dahil wala nga kaalon-alon. Bukana nga daw yung tawag dito at eto nga daw yung delikado sabi nga ng asawa ko. Na mga oras nga na ito mga Marcis ay pa-high tide na nga din at bumabalik na nga yung tubig. At kung mapapansin nyo nga ay nagsasalubungan na nga yung tubig at papasok na nga yung tubig alat. Hindi na nga namin hinintay na mag-high tide ng mga oras na yan dahil kami nga ay may pupuntahan pa. Fast forward bandang hapon naman mga Marcis, kami nga ay umalis at meron nga kaming pupuntahan. Pupunta nga kami sa bayan ng Gloria para mamili ng aking mga lulutuin na alamang. Hindi ko nga akalain mga Marcis na yung simple pag-post ko nga lang ng alamang ay may mga nag-order na nga sa akin. Dahil bago nga ako magbenta ay nagluto nga lang ako ng para sa amin na uulamin. Dahil request nga ng asawa ko na magluto nga daw ako ng alamang dahil meron nga kaming mangga. Kaya naman kahit kainitan nga ng mga oras nga na yun, ay sugod nga kami sa palengke dahil yung order nga ay kailangan na kailangan na. Medyo matrabaho lang talaga yung pagluluto nga ng alamang pero sabi nga ay basta masipag ka ay kayang-kaya yan. At dahil nagutom nga din kami sa pamimili kaya naman kami ay nagmerienda muna bago umuwi. Aba eto nga at pagkarating na pagkarating nga namin sa bahay, wala pang ang pahinga kaya naman sabi ko mag-umpisa na kami magluto para ma-deliver na. Sobrang tuwang-tuwa nga ako mga Marcis dahil hindi ko talaga akalain na marami nga mag-order sa akin ng alamang. Hindi man ganun kalakihan ng kita pero okay lang basta meron kang income. So anyways, nagsimula nga itong pagluluto ko ng alamang nung nag-request nga yung aking asawa na magluto nga daw ako dahil meron nga kaming nakuhang mangga. At alam niyo ba na meron talaga akong gustong-gustong lasa nga ng alamang at yun talaga yung sinunod ko. Sariling timpla ito mga Marcis na hindi ko matandaan kung luto ba ng alamang ng mami ko nga yung aking natikman noon. So ayun na nga, nag-try nga lang ako magluto ng isang kilo noon at meron nga akong natira kaya naman sabi ko itatry ko nga i-post at ibenta. At pagka-post na pagka-post ko nga mga Marcis ay sold out agad. Kaya naman kinabukasan nga ay gumawa nga ulit ako dahil meron nga ulit order niyan. Pinag-iisipan ko pa nga mga Marcis kung magpapadisplay nga ako sa mga kakilala ko sa palengke. Medyo napapabilis nga lang din yung gawain ko dahil tinutulungan nga ako ng asawa ko. Matapos ko nga magluto ng alamang mga Marcis, nagpahinga nga lang ako ng kaunti. Ako naman ngayon nagpunta nga sa church para mag-practice ng praise and worship kinabukasan araw ng linggo. Sa totoo lang, yun ang mga oras na yan, eh, antok na antok na ako at pagod na pagod na nga yung aking katawan sa sobrang dami ko ang ginawa ng araw na yan. Pero ang sabi nga ay tiyaga-tiyaga lang, malay natin ay dumating nga din yung pagkakataon na pumabor nga sa atin yung panahon. Dahil hindi nga tayo nadapuan ng swerte kung hindi nga natin sasamahan ng sipag at diskarte. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po.